Ayan po ang aming mga binibining hikers na naglalaban ngayon. Napakalaki po ng kanilang premyo. House and lot ang kanilang matatanggap. First place, house and lot. Yan. Wow! Ayan o, di ba? Kitang-kita naman. Kitang-kita naman kung gaano kagaganda at kasi sexy ang aming mga contestant. Wow! <laughs> Ito si aming Mama Sa. <laughs> Ito ang aming Barbie girl. <laughs>
Nananawagan pa ako sa nanay ko pakisundo nyo na po ako.
Okay? Ayan ang aming mga contestant. Parang awa nyo na po. Parang awa nyo na po. Kaawaan nyo ang aming mga contestant. <laughs> Napakataas po ng aming criteria for judging. Ito ang aming mga judge. One. Oh, tingin dito sa camera. Tingin sa camera. Buwis buhay sa premyo.
Tumbling!
Tumbling!
<laughs>
Papakilala na ha!
Showdown! Showdown!
Wala ba?
Hindi, mag-grade muna tayo dun sa ano.
Ah.
Hindi, ikaw na lang
Woo!
Iinis na yung
Tignan mo yung mga pusa!
Tinakpan! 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 Sida! Parang pa!
Bata pa po yung anak ko!
Ay!
Matindi si Mama.
Oh, plastic! Hoy, mga iho, iha.
Yan, almusal. Good morning. Almusal time, mga aming mga bagets.
Ha?
Hello!
Hi.
Ha? May alin?
May nanonood na sa'yo?
Wala, hindi ako naka-live.
Ako naka-live ako.
Naka-video lang.
I-live mo, Mami Bex.
Malolobat me.
Yay, Serena.
Kagabi, puro
Good morning! Good morning, good morning, good morning.
Wow! Oh, na may ganyan.
Aka na, aka na.
Hello, almusal time.
Ha? Ayaw mo kanin? Partner mo may.
Hoy.
Hoy, Bieng, Milo.
Be, pahinga akong plato.
Muriel, Milo. Si Kinkin. May ka mainit.
Hello, Gianna. Hi! Hi ka sa vlog natin, Gianna. Hello po. Good morning po. Baby Gianna. Nag-overnight si Gianna. Hi na, hi, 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 hi. Bye-bye. Hi. Lagyan mo ko na. Good morning, Looc. Ayan, guys. Nandito kami ngayon. Nag-overnight kami sa Looc, Bagac, Bataan. Ito ang kanyang itsura sa morning. 7 a.m. pa lang ng umaga. Ayan. Ayan ang aming cottage. Ayan. Ang Looc ay tabi ng La Jolla. La Jolla Beach. Mahal po doon sa kabila. Dito, okay na. Ayan siya.
Kanyang tubig ay napakalinaw. Ayan guys, oh. Oh. No, clear water talaga siya. Ayan siya. Ayan ang kanyang dalampasigan. Kagabi po sobrang hangin, pero hindi siya maalon. Ayan, kati siya. Hello! Hi ka sa vlog natin, be. Hi ka, hi ka. Hi ka! Sobrang ganda po dito, guys, sa Looc. Ayan siya. Ayan ang Looc. May mga boat na pwede mo siyang i-rent para dalhin ka dun sa kabilang island ba nilang tawag nila dun. Hindi namin alam kung magkano, pero mamaya magta-try kami magtanong.
Kabugera ng taon! Ang mga kabugera ng taon! <laughs>
Nandito na kami sa unang hirit.
Wow! Citro! <laughs> Nakasitro!
Gaga!
May pagaga. Nakasitro po, mga kalagalag. Nakasitro. Oh!
Uy, mga nakasidro!
Mga nakasitro! Binibini po ang aming binibining hikers. Siya po ang nagwagi ng corona. Natalo niya po si Aling Singson. Napakaganda po ng kanyang napalaro ng premyo. Ano yon? Ha?
Ano ba ba yun?
Ano? Ano?
Walis tingting.
Electric, ano, kettle.
Ah, electric, ano?
Pabango.
Ah, pabango tsaka
Di ba? Ang dami. May sponsor.
Ano, panglagay dito.
panglagay pa dito.
Oo.
Tapos, ano,
Meron tsaka may pabango.
Lotion.
Sanitary Sanitary.
Lahat. May pabango pa.
Chinelas.
Naman pabang.
Okay.
Sanitary pack.
Ayan. Enjoy naman kayo. Guys, enjoy kayo sa ating...
Yes!
Woo!
Next time sumali ka. Sige, magpabango ulit.
Panalo ako eh.
Amekab. Ganun mo yung pet mo. Wow! <laughs> Oh, sexy! Ang sexy talaga. Wala talaga. Wala talagang kakabog dito. May paglubot talaga. May paglubot.
Sinabi labas yung ba't wala na ka, ano, wala ka reklamo.
Oo.
Magsabi nga yan.
Bakit kami? Ang panty namin, ang pangit kasi ang panty namin eh.
Bakit ang panty ko?
Ano, magpapanty tayo?
Sige, panty kasi namin, oh.
Ah, lalabas ko yung panty namin.
Oh, ay, wala akong
Wala na akin eh.
Namin.
Pareho kay Mama Bex.
Yan, magsasanay na po kami para pag nagburakay kami. Kering-kering na namin ang pagbuburakay.
Kita yung hanggang dito, kita yung tiyan mo tatakpan.
Ay, yung panty ko hindi bulaklak.
Sa'yo? Sa akin ano?
Flower siya.
Tingin? Flower ba yan?
Flower.
Ay, paras kami ni ano, Ate Gina, flower. Ito katulad din sa akin, oh.
Ha? Ayan.
Oy! Oo, yan oh.
Nagpatingin na po ng mga panty.
Ay, ang ganda.
<laughs> Pagandahan ng panty.
Oo, yung ganyan.
<laughs>
Pakitaan na ng panty.
Ha? Huwag po kayo mauta sa amin, ha?
Nabili ko sa
Huwag po kayo mauta sa amin. <laughs> Parang awa nyo na.
May list.
<laughs> Rico. Ayan, katatapos lang po namin mag-games. Enjoy na enjoy po. Enjoy na enjoy po yung mga mamshies.
Ndayo.
Ayan. Hindi sila nanalo sa amin. Kulang sila sa strategy.
Sabi nung CS daw ako, tulong pa sa akin.
<laughs> Maganda, maganda ang leadership namin. Kulang sila sa strategy kaya natalo namin sila. Diba? Diba? Strategy lang yan, guys.
Kasi, relax na relax na yung kanya na agad na lang namin. Kasi focus lang yung paa niya nakaganon.
Win, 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 win.
Sabi ko na doon tumatataya sa bahay. Tinitignan ko kasi relax na relax siya.
Hindi, sabi
Si Mama Mix ay si Ate.
ko kay Mami Bex, pag may nakatakas na isa, wag niya, hayaan niya yung isa, mag-focus siya sa isa.
Oo, kaya nga.
Kasi kaya meron nandun pa sa Ate Ayong eh. <laughs>
Strategy lang kasi yan.
Oo.
Nagtampo tuloy yung mga nagtaya.
Uy, bakit kami taya kami?
Lagi naman kayo. Ang lalaki pa naman ng galaw.
Ang layo na namin pero ganito pa rin siya, oh, mababaw pa rin. Sa ano pa, sa bewang pa rin siya, guys.
Oy, magdala na kayo.
Kaya safe dito, guys.
Safe na yung cellphone natin.
Gora na kayo dito sa looc.
Sure? Oo, dinala na. Chinelas ko kaya?
Sinilas
Dinala na, dinala na.
Oo, dinala rin.
Nandoon, Manay.
Dinala na.
Yung akin, nandito yun.
Ayan ang aming ano, import.
Pambato namin yan.
<laughs> Imported.
Ay, may lubid. Ay, may lubid.
Okay, game.
Ayan, ah. Ah, sige. Ah. Ah.
Marshmallow!
Marshmallow!
Eh, tumama sa sila ba?